Amo, pagkatapos ko kumain, pinag-aagawan pa nila ang panilan. Ayun oh. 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 Oh, gustong-gusto pala nila.
Ay, ungay matatutoy.
Hala, tutoy. Ayun na, ubusin nyo na. Bigyan nyo sila doon. Gustong-gusto pala nila yung panilan na eh.
Oh, masarap, sarap.
Ha?
Masarap po.
Masarap naman talaga. Natikman ko naman talaga namang masarap. Ayun na, oh. Ako po. Oh. Kanya-kanyang kuha. Ubusin nyo na. Sige. Mamaya masarap ulam natin. Oh, talagang pinagagawa nila yung panilan. Yung panilan po ay yan po yung makukuha nyo sa bahay ng bubuyog o yung pukyutan. Yan po yung mga batang bubuyog pa. Tapos, niluto sa asin at betchin lang. Pero yung natikman ko na ginawa ni tatay na pinaasiman sa kalibangbang, mas masarap. Ayan oh. Oh.
Asin na.
Hala, sige. Sige, unahan, mas marami makain. Sige, mabubusog.
Hindi kani aling ha.
Hindi ko alam na meron pala ditong isang bahay din, mga bahay, puro magkakamag-anak sila. Sinama na natin sila sa rasyon ng bigas. Ayan, nagpabili rin tayo ng ulam nila ngayong araw. Oh. Talagang gusto nila yung panila, no?
Kami na, kami na, kami na, kita na.
Oh, di ba? Ganyan sila, simpleng-simple lang pero masaya sila. Nakakatuwa na samantalang yung mga bata sa Kapatagan, ibang-iba na. Ito yung magandang bata eh. Psst, patingin niya kung paano ka kumain. Eh, maganda eh. <laughs> Ang ganda niya eh, no? Ang ganda. Ang ganda tong isang to eh.
Eh, problem kalau belkan na kanon masikan kamangan.
<laughs> Maganda.
Eh, bakit kanon eh?
Tingnan yung mukha niya, bukod tangi yung mukha niya eh. <laughs> Ang ganda pang ngumiti. Kumpleto nga yung ano niya, yung ngipin. Oh, lumalayo ka, ikaw nga yung maganda. Oh, paglaki mo, pag-aaralin kita. Oh.
Aro
Mga nag-aaral din po yung mga bata dito, mga ano natin. Tapos ayun nga yung ulam nila, ito. Oh, yan. Yan, tingnan, yan yung patani. Nagpabili tayo ngayon ng yahalo natin diyan. Ayun, kain din siya ng panilan. Ganda rito, di ba? Ganyan lang sila dito, napakasimple. Kasi ito yung kanin. Pansinin nyo sa kanila, sa mga kababayan natin. Napaka-importante sa kanila ang kaldero.
Saka ito kanin.
Oh, ayun. Oh, kanin din. Yung kabila. Oh, kanin din, <laughs> di ba? Napaka-importante sa kanila yung kaldero. Kung nakasanayan nila yung pagluluto sa buho, eh nung panahon pa po ng ano yon, ninuno nila. Pero ngayon talaga is kaldero na talaga. Mas ipinupundar nila ang kaldero kumpara sa ibang gamit. Oh, di ba? Yan, ganyan lang sila. Huwag po kayo mag-alala, nagpabili po tayo na ulam nila. Tapos saka, ito sana ulam nila eh. Yan oh, papaya, tapos saka puso ng saging, saka yung panilan, saka nga yung patani.
So kana.
Lakad na tayo. Alis ha, tara. Yun po, pupuntahan namin yung bahukok. Kung pamilyar sa inyo yung bahukok, na kung tawagin ay sa iba, sa Bisaya, ano ba tawag doon? Yung bahukok, yung pangasim. Yun, abangan nyo na lang. <laughs> Alam nyo po yun, alam nyo yun, bahukok. Isa sa masarap na prutas yun sa gubat.